Blessed day po mga ka-59 and I hope po nasa maayos po yung ating duty ngayong araw po ng Todos Los Santos. So hopefully po maging ingat po tayo sa mga duty natin. Kahit po nandiyan tayo sa duty natin, at least tuloy pa rin po yung hanap buhay and ingat po palagi. Yun lang po yung lagi natin masasabi. Ano po. Okay, ang ating pong bibigyan ngayon ng paglilinaw o tutulungan natin yung ating isang followers po natin na mayroon siyang pinagdadaanan kasi mayroon nga siyang tanong po na bago lang siyang security officer nakakatalaga. So sabi po niya, wala pa siyang kumpiyansa sa sarili niya. Sabihin self-confident niya mababa pa. Although pinagdadaanan po talaga lahat yan, huwag tayong matakot sa ganon. Kasi normal po yan eh, makakaramdam tayo ng medyo hindi ka as is kasi nga po first time tayo doon sa larangan po na ibinigay sa ating trabaho. Pero tandaan po natin, like ko sinasabi sa previous vlog ko na kung pinagkatiwalaan tayo ng mga boss natin, bakit yung sarili natin hindi natin kayang pagkatiwalaan? Unahin natin yung sarili natin. Tandaan natin, mas higit natin kilala yung sarili natin. So, opportunity po yun. Huwag gawin natin challenge sa buhay natin yan. Huwag tayong matakot, huwag tayong mangamba. Although meron, di natin maiaalis, pero lagi natin iisipin yung positive side. Kaya ko to. Walang imposible. Laging ganon. Talagang dadaan tayo sa struggle niyan eh. Normal po yan. Lahat po na naging officer dumaan dyan. May part, dumaan din po ako dyan. Pinitisyon, maraming petisyon na naganap sa akin. Pero sabi ko nga, alam ko kung saan ako mag-stand. Kaya dapat po ang mga officer, laging nag-aaral. At higit sa lahat po, ipakita natin. Hindi iyabang po yun eh. Kailangan meron tayong sense of humor na kasi ang mga tao natin, nag-o-observe yan. <clears throat> Nagcha-challenge yan. So may ibibigay akong mga tatlo lang na ibibigay ko na paigtingin natin bilang mga officer yung itong ibibigay ko mga example upang higit na maging accurate or karapat-dapat tayo bilang officer. Lahat naman qualified maging officer. Dangan nga lamang po kulang sa pag-build ng kaalaman ng isang officer. Kailangan sa atin nanggagaling yan. Ang mga seminar, tulong lang yan, pero hindi magaganap yan pag hindi mo ginawa ng action or hindi mo in-accept na kaya mo. At dapat hindi ka lang doon nakabase. Magbasa tayo ng mga books, aral. Hindi lahat kailangan spoon feeder tayo, kailangan nag-aano rin tayo, nagse-search tayo. <clears throat> Hindi po pwedeng doon ka lang nakabase kung ano ibibigay sa hindi. Dapat binabalance natin yan.
Maraming mga books na pwedeng makatulong sa atin na bumili. Ganun po talaga, mag-i-invest po talaga tayo kung gusto natin mag-grow as an officer. Pero sabi ko nga, hindi naman lifetime ang trabaho natin. Ganun pa man, higit pa rin natin pag-ibayuhin yung pag-resign natin, kailangan, or pagre-retiro natin, kailangan alam natin na mas higit pa yung patutunguhan natin kaysa nagtatrabaho tayo. Pero habang nandiyan po tayo, dapat higit natin pag-ibayuhin kasi ito yung source of income po natin. Okay, una po, para magkaroon tayo ng kumpiyansa, ito po yung gagawin natin. Number one, siyempre pag mga officer dapat physical appearance. Ibig sabihin po, kailangan maging maayos tayo sa larangan ng pananamit, especially sa uniform. Siyempre, pag nakitaan kang lousy na officer ka, na mukha kang <clears throat> scarecrow, hindi natin minamaliit, no? I'm not saying na, I'm not blaming those officer na gano'n. Dapat po, bigyan naman natin ng karapat-dapat sa itsura natin. Hindi naman tayo scarecrow lang na nakatayo dyan, na naglalakad dyan. Di ba? Parang minsan pagtalikod mo, pinagtatawanan ka naman yan. Given po yan. Normal talaga yan. Talagang hindi natin maiaalis yan. Kaya sa mga officer challenge po yan. Ayusin natin, uniform natin, kailangan nakaplantsa yan, talagang maayos, malinis. Tapos sa itsura natin, di ba naman pangit na tao eh. Lahat tayo, sabi nga, created by God. Lahat mga gaganda ang tao, maaayos. Walang taong pangit. Di ba? Kasi nilikha tayo eh. Tao lang nagsabi na pangit. Kasi siguro standard yun ng mundo. Pero sa God, lahat tayo maayos. Kaya walang pangit. Ngayon, paano mo dalhin yung sarili mo? Siyempre, tao tayo. Kailangan, siyempre, mapanghusga ang mga tao, di ba? Andiyan yung judgmental, ganito, ganyan. So, ayusin po natin. Number one po yun, physical appearance natin. Paghaharap tayo sa mga tao natin, dapat naman kaigay-gaya at maayos. Ano po? Pangalawa, <clears throat> yun nga po, yung proper grooming. Siyempre, dapat naka-ala tayong mustache, dapat nakaahit ka niyan, malinis, maayos, yan. So, next po natin is yung pag nag-guard mounting tayo. Sa guard mounting yan, dito number one yan, siyempre, dapat may guard mounting. Kailangan na ipapaliwanag natin ng maayos yung concept ng company. So, kung bago tayo sa company, makakatulong natin sila. Ano ba yung dapat ganito? Kaya nga dapat, sabi ko nga sa mga previous vlog ko, panoorin po natin, sir, yung nagtanong po nito, na <coughs> dapat aware tayo doon sa mga house rules ng company, paano natin ipapaliwanag. Kasi recap lang po yan doon sa mga subordinate natin na i-implement nila. So pag nakita nila na, well, ano ka naman sa pagbibigay ng mga task, iisip yung mga yan. Kasi kailangan ipakita mo na yung leadership mo, yung entitled mo na ikaw ay isang leader na dapat sinusunod. At ikaw mismo dapat marunong ka din sumunod dun sa mga protocol ng company. Hindi yung ikaw mismo officer, eh, ikaw yung hindi sumusunod sa mga kung ano, wearing your IDs, hindi ka naka-ID, tapos late ka laging pumasok. So, sabi nga, lead by example. Yan. Kailangan nakikitaan nila na isa kang ehemplo na dapat nilang sundin kasi nakikita sa'yo.
Kasi kung nagsasabi ka, mali naman yung ginagawa mo. Nakikinig lang yan, pero hindi yan sabihin mong nag-i-intact sa isip nila. Hindi. Diba? So, yun. Ngayon, kaya may ipalmag, tapos meron ka pang mga another source na makatutulong sa kanila. Kung paano paayusin yung ganito, kung may tanong sila, mga queries, dapat nasasagot po natin yan. So, dapat prepared tayo. Diba? Ganun po dapat. Kasi pag nakitaan nila na mahina tayo, wala. Talagang ano yan, hindi ka susundin yan. Parang maniwala ka dyan, ganito lang yan, ganito, ganyan. Marunong pa nga ako gumawa ng report yan, eh, ganyan yan. Given po yan. Huwag tayong magalit sa kanila kasi normal po yan. I-challenge. Pero siyempre hindi naman sasabihin po ng harap-harapan sa atin yan. Ngayon, kung harap-harapan na, iba hindi naman maganda yan, kaano na yan, di ba? Insubordination na yan na ginagawa natin yung mga mali na hindi ka sumusunod, di po ba? So yun. And aware tayo po sa mga do's and don'ts, yung mga rules, yung mga policy, ano dapat natin gawin. So pag nakita po nila yan, <coughs> at makita nila sa atin yan na okay to, marunong siya, talagang ano, so susunod po yan, huwag nating madaliin. Sabi nga sa lahat ng bagay sa mundong ito, may tamang panahon. So huwag madaliin, talagang normal po yan, dadaan ka dyan. Kasi ako nga po, bago din ako sa mga detachments, kasi lang po, inom lang po tayo ng tubig, ano, medyo mano yung ating lalamunan. Nung bago rin ako sa mga ganyan, dinanas ko na din po yan. Akala nila bago ako security, syempre medyo ano tayo, yan, mga ganyan, hanggang sa pinitisyon ako. <clears throat> Repetition, ganito, ganyan, ganyan, ang dami. Eh, siya ko naman handa sa ganyan kasi sa lahat ng hinawakan ko, marami na akong petition na ginawa ng mga security personnel. Kasi pagdating ko sa trabaho talaga, strict ako, not to the point na para sila, hindi. Pag trabaho, trabaho talaga. <clears throat> Ayoko ng pakaang-kaang. Ayoko ng mga gwardiya na nandyan lang para sumweldo lang eh. Hindi dapat po gano'n. So, gagawin ko talaga yung lahat. And then, sige, petition, ganyan. O, di gawa ng report. Patawag ako ng agency, sige, doon, ganyan. So, nasaan sila ngayon? Yung mga ayaw sumunod, tanggalin po, I mean, i-request natin for dismissal. Kasi replacement. Kasi hindi yan eh, kung talagang ginawa na natin lahat, ayaw sumunod. Nandiyan lalo kung taon na, tapos nagkasungay na, ikaw pa yung mali, ganito. Wala akong mangyayari dyan, magulo lang. So, gawa tayo ng paraan na mai-replace sila. Pero kung iyan ay bago pa lang, ipakita natin. At pag iyan ay sumunod na alam nilang okay tayo, sigurado po yan. Susunod at susunod yan at magkakaroon ng respeto sa atin yan. Okay, so next po natin doon is yung <clears throat> word of honor. Dapat meron tayo noon. May isang salita tayo. <clears throat> Pag sinabi natin, dapat ginagawa. Ako po kasi, kasi kanya-kanya po dapat ng ano yan. Hindi ko kasi maituturo kung ano yung dapat nyo gawin sa detachment ninyo. Bilang sa atin dapat, nagki-create tayo ng sistema po natin. Although may matututunan, pero baka may hindi akma sa inyo. Di po. Ako kasi, in my part po, ano, talagang sasabihin ko yan. Hindi ko yan ginagawa na agad ng report. Hanggang salita talagang sinasabihan ko, especially sa guard mounting.
Pero pag sumagad na talaga ako yung point. Kasi pag ginawa natin ng report, sabi ko nga sa kanila, magiging mantsa ng 215 nila yan. Sabi ko nga, kung talagang hindi nyo kaya ang policy, house rules dito, yung pinasusunod natin, magpaalam na lang tayo ng maayos sa agency para walang problema. Kasi kung gagawa ng report, kasi sa ayoko talaga in my part, no, ayoko gumagawa ng report sa guard ko, lalo kung may mga violation, mga katigasan ng ulo, di ba parang nonsense eh. Kaya ang line andito hinire with the purpose, magtulungan ngayon. Kaya ang sinasabi ko, any concern, tanong, suggestion, tapos wala. Tapos ang daming problema, maraming ganito, ganyan, ganito. So kung talagang pasaway na talaga, ayaw pa rin na ano, tsaka ginagawa ng report. And I make sure talagang, sabi nga, hiwalay ang dekolor sa puti. Ganon kasi kailangan ng officer, may salita ka din eh. Hindi mo pwedeng pakaangkaan ka, naku, lalamunin ka ng buo ng mga yan. Maraming ganyang attitude ng mga security personnel na dapat po sa atin pa lang, eh, ginugroom na natin sila. Kinakausap or pinaka-the best kausapin sa office. Ako iniisa-isa ko sila. Nagkakaroon ako ng, ito yung inyong ano, ito yung performance na nakikita sa'yo. Pag okay, i-ano natin. I-recognize natin, okay, mahusay kang magtrabaho, ituloy mo yan, maganda yung pinapakita mong performance, yun, yung ganun po. Kasi hanapin nyo kung ano, kasi ang attitude ng tao iba-iba eh. So kung ano yung attitude ng tao, pag-aralan po ninyo. Kasi kasama po sa officer yan. Kasi pag puro lang tayo trabaho, ganito lang po, tapos yung napapabaya natin mga tao natin, tayo din magiging sakit ng ulo din natin in return yan. So dapat ang sa officer, nakashadow tayong lahat. Especially kung ano yung purpose natin sa trabaho para sa client natin. Okay, so kailangan po may salita tayo. Nararamdaman nila na yung sinasabi mo, totoo. Diba? Yung talagang alam nila. Ngayon, pag tagas magagawa na, para kasi pag hindi mo sinampulan yung mga yan, wala eh. Pag sinampulan mo yan, ay totoo nga pala sinasabi niya, sir, hindi basta-basta na mahirap na. At ipapaliwanag din natin ano yung reason. Diba? Kasi sabi natin, para saan ba to? Para sa pamilya natin. Ba't kayo nagtatrabaho araw-araw nandito kayo? Ba't ayaw natin ayusin pa? Paano pag nawalan kayo ng trabaho? Isang araw mawala sa'yo, paano na? Paano yung pamilya, mga anak ninyo? Nag-aaral, nagbabayad kayo ng bahay, araw-araw kayo gumagastos. Imagine niyo yan. Oo, maraming mga applyan yan, sasabihin nila eh. Pero ang tanong, ilang araw, ilang linggo bago ka makapasok? Diba? Eh kung sobra pa yung napaka-scrutinize pa yung mapapasukan mo, ang daming ganito, ang daming ganyan. So, paano na? So, yung pag naintindihan nila yan, mararamdaman nila na may concern tayo sa kanila. Yun dapat eh, makita nila na concern ka sa kanila, hindi hanggang trabaho lang. Kailangan maiparamdam natin na tayo yung pinaka magulang nila, kapatid nila, Na nag-aalala. Sabi, sino man trabaho nating officer, hinire tayo ng mga agency para i-shadow yung mga tao na yan. Maprotektahan natin. So, dapat we have to protect them, not to harm them. Pero, kung mali na, kaya nga pinoprotektahan mo at mailipat kasi mabubulilyaso na, baka makadamay pa, ililipat, ipapare-assign. Iyon na isang part ng pagpaprotect. Hindi yan para sila tanggalan ng trabaho or what. Kasi isa siyang ang napaka ano talaga sa trabaho, ayaw sumunod, ang daming ganito, ang daming ganyan, laging late. So madadamay ang detachment. Eh kung 10 kayo dyan, isa lang siya, edi sabi nga, di ba, sabi nga pag ang barko lulubog na, eh itapon na din yung pabigat. Di ba gano'n naman eh, di ba sa isang bangka, pagka lulubog na talaga, eh, itatapon mo na yung dapat na itapon na hindi naman mahalaga. Pabigat siya kasi lumubog. Yun ibig sabihin, hindi yan to the point na i-chapwera natin. Ang point is, endorse natin sa agency para hindi na maging problema. So, yun po, kailangan po makita nila yan. Tapos po, yung mga, dapat mayroon kang, marunong ka din makinig sa mga kanilang mga hinaing. Kaya nga, inaano, kaya nga ako sa Guard Mount ko, lagi sinasabi, any concern, suggestion, clarification, di ba? Question. So, pag wala, at least, pag nagsabi, oh, ano yung erase natin ang question na to? Okay, ganito yan, ganito, ganyan, ganyan. Yun. So, at least makikita nila na hindi lang puro trabaho. Makikita natin na kailangan natin, siyempre dapat din yung concern nila kasi baka mamaya nga eh, <clears throat> yung concern na yun ay makatulong pa para lalong maging maayos yung trabaho natin. Mga ganon. Huwag tayong palaging tayo ang nagdidesisyon. Kumbaga, bigyan natin sila ng chance na parte sila. Kumbaga, work as a team. Yun, napakahalaga po nun. As a team. Dapat team tayo. Maramdaman nila na andyan tayo kasi kailangan ka nila at kailangan mo din sila. Work as a team. Diba? Yun. Pag nakita nila yan, naging maayos, okay. Ngayon, yung mga iba yan, di nag-good morning, di nagagano, okay lang yun, di big deal sa atin yan. Ako, di mo ako saluduhan, okay lang yan. Tapos sabi ko nga, ayusin nyo lang yung trabaho nyo dyan, para sa inyo yan, much better yan. Hindi na kailangan pa yung ganyan. Kung ginigreet ka, iba naman sumasaludo, okay yun. Pero that's the standard dapat. Mag-greet ka sa mga officer mo, dapat din yan. Pero kung hindi, kasi ngayon, iba na kasi ang mga training talaga. Hindi katulad before na talagang sobrang ano ngayon, eh normal na po yun. Ngitian ka lang, okay na. Make a smile, okay na yan. Diba? So, yun po. Kasi bago lang po si sir, alam ko na medyo nag-struggle ka pa. Normal po yan, sir. Mas ang importante lang, patuloy ka lang. Ano ka, mag-research ka. Sabi ko nga sa'yo, open naman yung aking messenger. Pwede ka pong magtanong, tuturuan kita kung ano yung mga dapat mong gawin. So, yun naman ang ginagawa ko sa mga followers ko na nag-ano, minsan magpapaturo, gawa ng report. Huwag po kayong magkaroon ng hesitance na magtanong po sa akin. Yun po yung aking aim na makatulong sa maraming mga security personnel na upang maging lalong mahusay sila sa larangan ng kanilang trabaho. Hindi para kayo mag-aklas or what. Eh, ang aim ko lang is huwag kayong nagpapaloko. Tatandaan nyo po lagi yan. Kaya kailangan po lagi tayo nag-aaral, nagbabasa, nananaliksik para hindi tayo naloloko. Kasi mali yan. Tsaka huwag tayo mag-aano. Tsaka tayo pang officer, ay isa pa, huwag kayong Hilig palibre, yung mga buraot, yung mapakape, mga ganyan, pati yosi, iwasan nyo po yun. Kasi pag doon kayo napunta, yung mga ganyang officer, kasi mayroon din mga ganyan <clears throat> na gusto palibre ng almusal, ng kanyang lunch, ng dinner, pati kape, lahat, pati yosi pa. So wag nyo pong gagawin yan kasi bababa ang tingin sa inyo ng inyong mga security guard. Kahit sabihin mo binibigyan yan, sa isip ng mga yan, hanggang sigarilyo lang pala si sir. Hanggang kape lang pala. Diba? Ngayon kung talagang binibigyan ka kasi alam mo naman na pagpapasalamat o what, okay yun. Pero yung tuwi-tuwinan na lang, kasi may ganyan akong kilala dati sa yung papalitan ko na officer, yung magta-transition kami. Aba, pagbaba namin, naka-ready na ang pagkain lahat. Andun na lahat, kakain na lang kami. Sabi ko, wow. Para pa lang. Tapos ganun din, pati almusal lahat. Sabi ko, ha? Tapos ano ko, nung nagpalit na kami, ganun daw po talagang ginagawa ng mga guard sa kanya. Ay, naku po. Kasi pag hindi raw ginawa yun, hindi sila binibigyan ng overtime, pinapa-day o pag sobrang tao, pinapa-uwi. Mali po yun. Huwag niyo pong gagawin yun. Kailangan maging fair po sa lahat. Pagka may mga overtime, tanungin lahat. Kasi ako po, ganyan ang ginagawa ko. Wala silang masasabi na si sir, lagi lang naman nila inaano, bata-bata system. Meron mga ganyan lumalabas pa rin, pero pag alam mong tama, wala naman silang magagawa. Pero pagdating dun sa may mga rest day, kailangan ikot. Pag ayaw mong, kung ayaw mong mag-straight duty, ibigay sa iba. Kasi bandang huli, sabi ni sir, hindi lang pinapag-straight duty, kami hindi eh. So dapat i-balance po natin lahat. Tanungin sila. Kasi ibabalik po sa atin yan as mga officer. Kaya nga ingat tayo palagi kasi minsan natatanggal din ang officer dahil din doon sa mga subordinate niya na ikino-concern, which is pag napatunayan, ganyan. Kahit ano sa inyong petition, kahit ilan pa yan sila, ilan tao pa yan, basta tama po ang officer, wala silang magagawa. Lagi natin tatandaan po yan. Sabi nga, the truth will set us free. Ako ilang beses akong napetisyon, lahat napakadami na po sa mga ano ko, pero sabi ko nga, trabaho lang, walang personalan. Kailangan ginagawa ko lang ito, itong mga trabaho na ito, mga task na ito, hindi ito pang personal. Sabi ko, ano ko ba naman sarili ko, sisirain ko ng dahilan sa mga ganyang bagay. Nandito ako para ibigay yung best kay client kasi ito yung nagsusustain kung bakit tayo may trabaho. Pag okay tayo kay client, how much more ang agency natin? Di ba kahit pa yan, kahit sino, kahit mga inspector pa ang mga kakampi nila, basta tama kayo, walang magagawa po yung mga yan. Tatandaan po natin yan. Ako, hindi ako mapag-aklas o what eh. Pag akong ginawa din ng kalokohan at alam ko yung nasa tama ako, eh hindi po pwede po yun. Kasi pag ako talaga tama, kahit sino po yan, hindi tayo nagyayabang. Yun lang pinanindigan ko sarili ko. Pag tama ako, talagang i-contest ko yan. Whatever it takes. Ganun po dapat. Kailangan officer, meron kang paninindigan. Hindi po pwede dito nakapakaangkaan ka lang. Yung sandaling anuhin ka lang, chupi ka na. Huwag po ganun. Kailangan buo ang loob mo dyan. Pag naging officer ka, hindi ka pwedeng kahit sino. Pero maging magalang tayo. Ang ibig ko lang pong sabihin, ipanindigan natin ng tama. Kailangan may angas. Not to the point mayabang ka. Diba? Kaya nga, magbasa po tayo and then makinig. Napakahalaga po. So, I hope po nakatulong kay sir yung kanyang tanong sa akin. And ingat lang lagi, sir, kayang-kaya mo po yan. And have a blessed day po sa ating lahat.